Ayan po, uh, magandang gabi po ulit at uh, susundo na naman po tayo kina Maylin at Russell. Ayun, at uh, mabilis nang gumabi talaga ngayon. No? Size pa lang pero gabi na. Ayan. Wow, nangakabi sila. Oh, kamusta?
Hi! Bye, Ma'am!
Ah, kamusta?
We love you! Bye-bye!
Hi, Tita!
Bye-bye!
Hello. Ingat.
Bye-bye, be!
Ayan. Ayan, sinundo ko na po yung dalawa. Bakit may ano ba sa inyo mga ayon? Bakit nangkabihis kayo?
May ano po, kainan.
Ha? Wow, kainan?
<laughs>
Sumayaw kayo?
Hindi, hindi po na po tinuloy po ni Ma'am.
Wow.
Pero ano po, nilista po ni Ma'am yung nakasuot lahat ng ano.
Ah, oo, kasi ano talaga yan ninyo, di ba?
Apo. Kasi performance task po namin.
Yung ano yung program ba yan? Ang tawag dyan? Ha?
Performance task po namin.
Ah, ayun, oh. Ang gaganda nila. Hmm.
Performance.
Nagkainan lang pala kayo.
Apo.
Kasi yung mga teacher kumain din.
Oo. Wow, ayan.
Pinakain namin.
Bakit ano ba, ano ba dala nyo kanina?
Manok.
Manok.
Wow, manok. Paborito talaga rin <laughs> yung manok. <laughs> Kala ko saging. Mm.
Ano, yung lechon.
Binigyan din po namin si Ma'am ng saging.
Yung saging na hinog na nilaga.
Oh, ayan, oh. Oh, sige. Tara na.
Apat na leksyon kanina dinala na.
Ha?
Apat.
Kaso malabo ata eh. Malinaw ba?
Apo.
Hmm, ayan, oh. Sana, uwi na tayo. Kami na lang doon tayo sa bahay magkwentuhan.
Apo.
Ay, nakatulog sila, oh.
Ha?
Hindi na po kami nagsayaw.
Ah, hindi na.
Ay, hindi. Bakit? Nag-practice kayo ah. Hindi na nga pinag-present?
Oo, ano.
Tapos,
Kakain-kain na lang po namin.
ah, border fight na lang.
Pati yung mga teacher.
Nagkain na na daw lang.
Fiesta lang. Pero nakaka-costume sila.
Opo.
Opo.
Ah.
Yung mga teacher po. Nakain din po.
Mm.
O, para na ano din. Nagkasya ba yung inyong chicken?
Opo.
Nagkasya?
Kulang?
Opo.
<laughs>
Dapat pala, lechon.
Lechon nga yun eh. Nagkasya sa ano niya?
Ayan.
Ah, si teacher binigyan niya.
Opo.
Mm.
Opo.
Binati niyo ba si teacher?
Opo.
Oh, Teacher Months ngayon, binati niyo? Ay, happy Teachers Month po sa lahat ng mga guruan dyan. Kain po. Nagluluto po ako kaya.
Ayan.
<laughs> Nagluluto po ako ng aming hapunan.
Mm, ayan.
<laughs> Oh, ayan. Andito naman.
Ayan po si Ninita, yung dalawa.
Si Ninita.
Itong dalawa, laging magkasama ito.
Ang sayang.
Napagod ito pag uh, sasayaw. Paano yung sayaw ninyo? Ganito? Ayan, at nakarating na ako sa bahay yun. Na-busy po yung uh, dalawa. Hmm. Medyo matraffic po ngayon. Kaya anong oras na kami dumating? Mag-alas otso na. Ayan. Po naman si Ninita. Kanina pa po yan dito. Ayan. Ayan si Ninita. Si Nia. Si Ninita, ang aga. Oh. Tingin ka na, Ninita. Ayan o.
Kain tayo mara
<clears throat> Ayan po si Russell. Hmm. Aga ho kasi sila naalis. O, ayan po si Maylin. Maaga silang papasok ngayon. Marami ata kami bibilin eh. Ayan, kasama ko po yung magandang gabi po. Kasi susundo ko po ito sa dalawa. Eh, may bukas daw kasi may ano daw sila.
Bibili tayo ng, ng Eden.
Marami silang bibilhin. Ayan, at uh, ayan, kanilang bibili sila ng mga baon nila.
Ano lang
Ayan.
natin.
Ano bang tinapay? O sige, bili na kayo. Ayan, bibili po sila ng tinapay yan. Hey, Flex, meron pa doon?
Kunti na lang.
Kuha, kuha, kuha.
Kunti na.
Ayan.
Hansel. Huwag na yan. Ay, ito kulay ano.
Yung.
Try din natin ito.
Huwag na yung pita. Ay, pata yan.
Oo, oh, ayan o.
Chocolate tayo.
Para may baon sila. Tapos na yung kanilang ano kasi. Dinaabuti ng uh,
Pero,
Iaalis natin.
bukas na lang.
saan yung ano?
Ilagay na lang dyan.
Yung binili namin na um, choc. Oreo, Oreo.
Ayan, di po namin kasama yung dalawa.
Huwag na yan! Marami eh, gusto ko to eh.
Uy, huwag yan masyado may chocolate. Baka sumakit ang ngipin nyo.
Wala naman siyang chocolate dito.
Yan, popcorn yan.
One, one popcorn.
Ano bibilin mo?
Meron akong hotdog.
<laughs> Ano pa?
Tara.
May. Wala na?
Ayan na, binago ko. Plus one.
Eighty-five, eighty.
Ayan, busy-busy po yung <laughs>
Ito yung A. Ito yung A galing dito.
Cuatro Marias. Ayan.
Ang uli nang galing sa B.
Ah, sa ano, busy-busy po.
Yung given. Ha? Nakuha mo. Kaya mo siya, tama yun.
Ayan.
Ano sa ng bata?
Ayan si Ninita, busy rin. Yung dalawa.
Ba't ano yung sagot?
Kasi kailangan na ano,
Negative two.
hmm, kaya busy rin si Mama ngayon.
Ba't negative two?
Tinuturuan naman si Nia doon.
F times times
<laughs>
Paano?
plus G.
Mm.
Wala namang plus parenthesis.